Kuan ha. Ganahan mo sabay karong adlaw. Okay. So natay pamintin karon, mga katres, nga delikado mo gawas. Okay, so ara. So plaster sa ta. No? Ato ang testingan karon. Right. So gabi eh, wala na ko nag-live, mga katres, kay wa ko'y nakita nga sure win nga pairing, no, way nagpakita. So, karon naatay atnganan nga pairing, mga katres, karon adlaw. Anaha mo kay ato lang ni sa ning ato sa limpyuhan ato ang board para nindot suwatan. Okay. Ayan, ya atong lights kamay ha. So natay banatanan karon, mao na ga-live ko kay gabi wa man gud ko'y nakita nga kana ba tong makaingon ko nga sure sure gid karon ra nga adlaw. Right? Ta maglangay na, magsugod na ta. Magsugod na dayon ta. Kung ganahang mo sabay, sabay lang, ang dili kauyon ayaw lang ha. Pass lang sa mo. Kung katong mga ganahan sa kong guide karon, pwede ninyo sabayan, pwede sagdi. Pwede sagdi ha. Okay, so pizza 8 na ron, pizza 8. Pizza 8 karon sa January. Alright, di na ta maglangay, magsugod ta, mo shout out tadaan ni Marcelisa Tanahura, shout out tira og Ching Husay Ahunsay, no, unya Marita Tuason. Shout out, good morning ninyong tanan. Alright, so gahapon ang migawas, mga katres, kay katong 014 sa gabi. So bantay mo ha kay ninggawas ang 1 ug 4, mga katres, no, mao na atong bantayan basta mogawas na magsunod-sunod ra na. Miana ko ninyo ato last time. Remember mo, niana ko ninyo nga basta mulugwa ganini nga pairing kani bitaw, mga katres, kani Na basta mo gawas gani na nga pairing, di ba ang last gawas ana kay kana man, no? No. Basta mo gawas ni siya nga pairing mga katres, kani siya ang mo next good ana mga katres kay 1 ug 4, ha. So 1 ug 4. So mao to siyang 143. Mao to sige na akong pa-maintain ninyo, no? So karon naa tay guide nga nindot karon, ha. Ako lang ni pa-maintain nyo mga katres kani siya kay murag palugwaon ni ang 8 ang kaning nga pairing ba. Murag palugwaon ni siya nga pairing mga katres kay duha ra ka draw, 2 PM, 5 PM. Naa ra ni duha ka draw kani nga pairing. Mo ni i-maintain nato, ha. So namoy pamaris ana mga tres, testingin niyo sa kani nga oras, tanawan niyo alas 2 ra og alas 5. Basin naa moy pamaris ana nga gi-maintain, ha. Oh. Mao ba? Anay na di. <laughs> Sakto di. Gahapon na dito ngit. Alright, no? Sakto di ay, ma'am. 9 na di ron. So bantay mo karon ha. Kay kani siya mulugwa ni, bantay mo mga duha ka adlaw lang gid pinakadugay. Nya sa kaingon ani ra nga oras 2 ug alas 5. Tagaan ta mo og pamintin ana mga katres ha karon. Tagaan ta mo og pamintin ana kay para naa moy posibleng tamdanan. Tulo ra ni sila kabuok ang naa pirmi sa akong guide, pero akong ihatag ninyo ang duha, ang usa sa VIP, ha. Okay. Right, atong i-reason, isuwat nato ang ikaunang maintain mga katres nato. Alas 2 rag alas 5 nga draw. Tingin niyo all draw kung ganahan mo mo pick up mo og usa, all drawhan ninyo ha. Oh. Nya. Kung di mo makauyon sa tanan ay lang mo pagsabay. Ana ra. So 2 PM o 5 PM draw. Unya kung mo pick up gid mo ani, pwede mo mag all draw mga katres. Kay basig mulusot siya sa di na to oras nga ipatdan. So unang numero ha, mao ni siya.
Mao ni siya una mga katres. Kuyaw ni siya karon. Ah, kuyaw ni siya karon mga katres. Ah. Kusog baya kay na mong gawas mga katres kanang nga number. Kung mo pick up mo ana, palihog ko rambuli gid niyo siguro ha. Nani siya sa guide mga katres pagawas sa 200 022. Pagawas sa 022, naa siya sa guide sa 022, mao na basig mao ni pick upong PCSO mga katres. Tingin ninyo ha, rambuli ninyo ha kung ganahan mo mo pick up ana, basta di ta ka siguro, basta ang ako lang yung sure kayo mga katres ba. Paminaw mo tanan ha. Ang akong sure ball nga mogawas kani. Nya akong gigipakita ra ninyo kung unsa to ang mga numero nga naay ingon ani nga naa sa mga guide nako karon ha. Naa siya nagpakita sa akong mga guide, ako rang gi-share ninyo nga kamo na bahala og mo accept ba mo or inyo ba ni siyang patdan. Basta ang importante dira nag-share ko ninyo kung unsay maayong patdanan karon para inig mo adto mo sa outlet karon nanamoy idea nga naa day kaming pagawson. Timan ninyo mga katres, dili ni binuang, mugawas gyud ni 100% mugawas ni siya mga one day gikan karon, ikaduhang adlaw naa gyud mugawas ingon nani nga pairing alas 2 rag alas 5. Di na siya binuang. Ang ako lang yung di kapasalig ninyo, basin og di ni maoy kuhaon ning lolo ang city, basin og dili ta ka sure gyud ba. Dira ra ta mapalya ha, kay slidean niyang lolo. Kung pick up na ninyo mga katres, ayaw gid mo kalimot pagrambol gid mo ha. Usa ra ka buok kuha, usa ra, duha man ni ka buok ihatag niyo ron. Usa ra kuha kay para makabagdok gyud mo. Ya targeta og rambol ha. Tagaan ta mo og target ana mga katres, tagaan ta mo og target ana para makaingon mo nga sure gid kanang sure na target ana tres. O sige, kung ganahan mo og target gyud, tara naa ko ipakita ninyo unsa jud ang target ana. Naa ni sa akong guide, akong tan-awon diri. Awon ako kadiyot ha. Unsa gyud target ana tres.
So ang target ana, pwede ninyo mga katres iposte ang tres. Oh, pwede. Nara ng duha, ha? Nara ng duha mga tres. Pwede ninyo bali-balihon. Basta nara ng duha, kani ba inyo iposte or kani? Kana nara ng duha. Sige. Unya adto na ta sa ikaduha. Paminti ni ha, dili ni siya ingon karon dayon, di ta kasiguro karon dayon ba ni pagawson. Basta paminti ni duha lang kadlaw mga tres sa ingon ani nga oras ha. Oh. Win or lose ta diri kay basig di mao ang pick upong lulo. Basta ang atong sure dira ang pairing ha. Ang pairing atong sure mga tres. Mao ra na. Ikaduha nga naa sa akong guide nga posibleng mugawas. Rambuli og siguro. Rambuli og siguro mga katres kung inyo na ang pick up pon. Paminti na ha. Oh, mao na ang ikaduha nga naa sa akong guide. Kasagaran mugawas ni siya mga tres alas 5. Alas 5 ni siya mugawas kasagaran. No, say alas 2 pod, pero basta mao na siya mga oras sa sinya lusot 2 PM ug 5 PM. Pira lang mo anang mga orasa mga tres, target rumble lang gyud para naa mo'y daog ug mulusot. Ha, ang schedule ani niya pizza 9 to G's lang gikan karon hangtod ugma nya ingon ani ang schedule. Okay. Mo ingon ra ko niyo mga tres og okay pa ba na siya, mo pahibaw ko ninyo og okay pa ba na siya inig mga after sa draw gid aning 5 PM draw sa ugmang adlaw ha. Pahibaw pa ko ninyo og okay pa ba siya. Okay. So palihog ko ang katong mga wala pa nakapamember, no? Pamember para sa tuang mga espesyal pahabol nga numero. Pagpamember na mo kay naa tay nindot kayong pamintin karon ihatag nako sa inyo ha. Pagpamember mo siguro karon barato kay mga katres, no, di pareha sa uban nga mahal kayo, no. Kani siya sabutan ninyo daan nga wa sa mamember na mo, akong pasalig ninyo mohatag ko ninyo pinaka the best na kong numero. Unya wa ko magpasalig ninyo nga makapadaog ko ninyo dayon. Basta importante nga modaog jud ta. Oh, ana ra.
Nya dili sad kayo siya bugat sa inyong bulsa, barato ra jud kay mga katres. Nya wa ko mamugos ug di mo moapil, okay ra. At least kay pahibaw ta mo nga naa ako'y membership diri sa YT nga special number nako ihatag nako ninyo. Alright, so karong adlaw alas 2 natay banatanan sa alas 2. Maintain man to siya mga tres, kato siya. So karon naa gyud ko'y pabanatan ninyo rong alas 2 mga tres, naa gyud. Usa ra ni ka number gapon. Ha? Usa ra ka buok number. Banatanan alas 2 na draw karon. May untag mulusot ni kay litson kita. Okay. Takuon gyud nako para gyud musigang mata. <laughs> Kita gyud kay ba. Up. Okay. Ay mo kagul og anang di mo member. Kay mohatag gapon ko mga tres. Ang nindot lang sa member kay di na less hassle na ba. Dili na kay mo mahasol. Dili na kay mo magsige paghuwat-huwat. Basta timan ninyo once member mo, dili ko magsige hatag og numero ha. Ako muhatag gyud ko kana yung sure sure nako ba. Oh. Dili ko ingon nga sige ko hatag na lang taga draw muhatag, dili. Muhatag ko ana, ako nang gituyo mga tres kay basig na ako'y mga special karon number nga akong ipahabol ninyo, masin og mulusot siya may na lang nga na member mo dito niya makakita mo. Dili ko perminti ha, dili taga draw ha kay mga pusoy ta nagdako. Ana lang mga kuan jud. Depende lang gid nako ug naa ko'y nindot nga numero. Okay. So palihog ko kung kamao mo motuwad-tuwad, tuwara. Ha? Tuwara palihog. Eh basig mo tuwad. Slide di palihog kay usa ra na kabuok atong numero ron. Ha? Naay slide ana mga tres, eskalera usa ka buok. Usa ka buok eskalera na slide ana, palihog ko slide ninyo eskalera kay basig mag-eskalera pud ron. Basta mao ni akong best sa eskalera mga tres. Ha? Ang naa anang numero ha. Okay. Pwede ta mag-eskalera ron ha. Oh. Kung basin dai mulusot.
Right? Mao na siya akong best karon sa alas 2 ug mulusot ro na bugha daog ta. Okay, daghang salamat nya adto na ta mga tres. Mo congrats lang tadaan sa tanan mga VIP karon ug mulusot ni ron na ako espesyal karong adlaw para ninyong tanan mga VIP ug sa tanan mga nagpa-member diay dira. Ha? Bye-bye. Nya mo kalimot pag-like mo siguro mga tres, pag-like mo siguro karon kay para ganahan pa ta manghatag og numero. Pag-like na dayon mo kay naa ko'y hatag pa sekreto karon. Usa ka numero pasekreto. Tres, tagay ko sa imong pasekreto karon. Palihog ko pag-comment mo. Tres, tagay ko sa imong pasekreto karon. Naa ko sa imong YT karon. Daghang salamat. Adto na ta. Bye-bye.